Like
Ay! Trending!
IFM.
RB, ano ba ang ating trending ngayon?
Yes, idol, ayan na nga ang chismis. Isang lalaki daw ang todo paghahanda sa kanyang pag-alis papuntang abroad. Kompleto naman sa checklist, double checks sa mga bagahe at dasal para smooth ang biyahe. Pero pagdating niya sa NAIA, parang eksenang pelikula ang nangyari.
Para siyang nahulugan ng mundo, di ba? Dahil ano ba nangyari sa kanya?
Hinarang daw siya ng security guard at natagpuan.
Anong natagpuan?
May bonus na apat na bala sa kanyang maleta.
<laughs> Grabe naman yan. Ano, bumalik na naman ba ang pelikulang ang pagbabalik ng
Tanim Bala? Ayan.
O, kasi dati usong-uso yan sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte.
Oo.
Alright. At apat na bala, no?
Oo. Aba, bigla siyang napaisip kung may inorder siyang shopping online.
Oo. Naku, wala naman akong in-order na bala. Bakit meron may mga bala dito, ha?
O, ayan. At napakamot na lang sa ulo ang problemadong lalaki at halos mapaiyak sa kaba, idol.
Eh, syempre, talagang katakot-takot na mga tanong yan dahil kung bakit mo dinala yan, di ba? Nasaan yung ano niyan? <laughs> Yung pagbabalahan mo niyan.
Oo,
gaganunin ka pa kung nasaan yung baril niyan? Bakit may dala kang bala? Oo, gano'n. May mga gano'n yan. Hindi, wala po akong dalang bala. Oo, tapos ano na nangyari? So, siya'y kinulong na ba?
Hindi. Sabi niya, ilang beses niya daw sinilip at inayos ang kanyang gamit bago bumiyahe. Ni anino ng bala wala siyang nakita, idol.
Ako talaga nga naman, nagrigat ti kasdiay na yan. Eh, makamit mo koma ti pangarap mo, no? Ag-abroad kang ket na adda met gayam naipan nga bala.
Kaya laking gulat niyang biglang parang may nag-deliver na nasorpresa sa kanyang bagahe.
Maganda sana kung mayroon sanang bala ng ano, no? Bala ng gun tucker.
Ayan.
Yun na lang sana ang linagay. <laughs>
O bala ng pellet gun, gano'n.
Oo, ay, hindi rin pwede pellet gun. Bala ng stapler.
Stapler. Ay, stapler pala.
Kung pellet gun kasi, naku, di ba, kasla buli diay, naku, ah.
<laughs> O, dahil sa sobrang stress ng ano, muntik na siyang mawalan ng malay habang pilit niyang ipinapaliwanag sa kanila.
Oo, pag ganyan na talagang ninenervyos ka na, talagang hindi mo alam ang ginagawa mo, di ba? Sa iba ka nakatingin, pag hindi ka nagsasabi ng totoo, tingin ka sa mata ko.
Oo, yun.
Ang agsasao ti pudno sika.
Para daw siyang na-prank sa isang show.
Oo, ganun ba? Pero ang alam niya, parang nananaginip, panaginip lang ang lahat.
Oo, panaginip lang.
Oo, pero hindi naman, dahil totoo na merong mga bala.
Bala, oo.
So, meron na siyang record ngayon dyan.
Oo nga eh.
Oh, ang hirap-hirap na ganyan, magbibiyahe ka tapos biglang may tanim bala. Kaya mag-iingat po kayo, double check sa lahat ng mga magbibiyahe dyan. Reminders lang, dahil i-check ninyong mabuti ang inyong mga bagahe. Amangan lang no kuna ni ammo met ni antim nga adut man na may, jay papanam, ikkan ka ti bala, baka kung <laughs> Hindi, uy.
An-anib ko na, idol.
Ika nakatan-anib mo. Adda la ngarud posporo.
Kontra. Pangontra.
Pangontra. May asin. Tapos mamaya, dati bala.
Bala.
Ngem di na gayam, magbaga surprise. <laughs> Kasi gayam, sumit lang. <laughs> Okay. Ano, nasaan na ngayon yung lalaki?
Oo. Ayun, samantalang todo suporta naman ang kanyang pamilya na sigaw ng sigaw. Inosente yan, sabi niya.
Oo, Siyempre naman, di ba?
sabi nila.
May mga imbestigasyon kung pwedeng patawarin. Nakikita mo naman kung talagang ano siya, di ba? Kasi dati nagbiyahe dito airport, di ko malagip mo, adda incident nga adda met bala idi time nga diak ammo no ania nangyari idi kuan. Alright, kaway-kaway dyan, mga nandyan
mga sa bumabiyahe abroad.
Oo, mga biyahero. Alright. So, yun na.
Oo. At eto na ang iTrending ngayong araw. Ako nga pala si Harvelicious, ang pinakamasarap na intern na inyong pinapakinggan sa IFM. Dito lang sa 99.5 IFM, ang idol kong FM, Supaya.